Hello mga kapatid, good day. Nandito ako ngayon sa chapel at gagawa tayo ngayon ng areglo ng sariling compose ng church na title ay Masayang Maglingkod. Actually, sinimulan ko na yung areglo nito last Sunday sa original key of D. Kaso nga lang masyadong mataas yun sa mga song leaders natin na babae. So binabaan ko siya, ginawa ko siyang key of C. Sa totoo lang nasimulan ko na siya. So ipapakita ko lang sa inyo yung process ng ginawa ko. So ito mga kapatid yung binuo ko kanina habang nag-a-analyze ako kung paano ko siya gagawin. So binuo ko siya ng tatlong part. Yung isa yung rhythm. Pwede rin naman pamalit yung sa acoustic na lang. Yun yung pinaka ano niya, unang layer. Tapos yung pangalawa naman ay yung lead. Yung sa acoustic kasi mga kapatid, simple lang na ganito na C chord na and then CF lang. Yan yung unang layer. Yung pangalawa naman ay lead. Ganito yung ginawa ko. Ganon. Ganon yung ginawa ko sa lead. Tapos yung pangatlo naman, yung sa guitar 2, ito. Yan. Yan. Ganun yung ginawa ko. Tapos ito yung naging kinalabasan nun. Nakalabas na eh. Yan. Yan yung kinalabasan. Yan yung magiging intro niya. Tapos ngayon naman, sasabay natin siya ng may bass. Unti-unti sinasanay ko yung sarili ko na matutong gumawa ng mga areglo. Para sa ganun, mas mapalawak pa yung natin, experience natin sa paggawa ng music. Kasi syempre dapat nagpa-progress ka rin, hindi pwedeng stagnant ka lang, diba? Tsaka mas gusto ko rin kasi na yung mga lumang kanta kasi sa church, mapasariling compose o hindi, eh mapakanta ulit.
Through paggagawa ng bagong areglo para sa ganun yung ibang mga kapatid sabihin, ay, naalala ko yan ah, hala, ang galing na ano ulit, na-revive ulit yung ganitong kanta, diba? Parang ano, nostalgic lang. Maaalala mo ulit yung mga dating praise and worship songs na kinalakihan mo. Maalala mo ulit na yung lyrics nun, maawit mo ulit, tsaka yung mismong message ng kantang yun, diba? So ito ang ginawa ko naman sa bass. Sinabay ko naman sa bass yung ginawa natin. Sinimplihan ko lang. Ang totoo niyan, marami akong ginawang <coughs> Ang totoo niyan, marami akong mga iba't ibang ginawang ano nito, licks, tsaka ways kung paano siya i-base. Kaso nga lang, ang problema, kung hihirapan ko naman yung paraan ng pagbe-base nito, hirapan yung bass guitarist namin kasi bago lang. Kaya sinimplihan ko lang. Kalimutan ko na yung kanina yung pinahirapan ko. Try lang natin, mag-experiment lang tayo. So, simplihin lang natin. Tapos octave natin dulo, no? Dun, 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 dun. Ganun lang siguro. Tapos ngayon naman, sabayan naman natin sa palo. Try natin. <laughs> So, yun pa lang naman yung naisip ko para dun sa intro nung kanta namin na Masayang Maglingkod, which is sariling compose ng member namin dito sa church.